Pancit Cabagan with Humphrey.
Malamig na lang.
Sarap. Sarap, sarap. Kuya, lumpia po.
Panalo nga. Yeah, pati lasa. Ay, lang kaya.
Chili powder. Chili powder yun, no? Uy. Hindi na nga, no? Sumisipa.
Naiyak na.
Ang ulo mo, eh, ha?
Pancit Cabagan.
Sinabi ko na sa kanila yan, ayaw nilang maniwala. Ngayon, sisi ka ngayon. Mapapagastos ka na naman. Hello, baby. I said go home. Yeah. I'm gonna go home in a bit. I'm eating na. Kami pa Bulacan.
Masarap din yung chicharon, no?
Wow, mangge pa mo, may traffic.
Iba yung chicharon natin sa ano, no? Lomi.
Yun.
Ibang brand yun, eh, no?
Lambot to.
Hindi na, I'm gonna eat muna. I'm gonna call you later, ha? I'll go home na. Okay, just
Coming home, baby.
Yeah. Just a few minutes, okay? Few Okay?
Coming home, baby.
Bye-bye. English lang ang kausap ko. Mobile.
Sarap.
Sinabi ko na sa kanya, bibili siya ng controller, dapat capable siya sa rapid saka sa record box. Oh, ngayon, binili niya pang record box lang. Natipid eh. O yan. Problema nila yan. Sulit yung biyahe, Ray. Okay.
Ha?
Sulit yung biyahe.
Tissue.
Chili paste.
Yan. Oh, tinapay, partner.
Yeah. Ano ko yan? Lumabas. Oo, ngayon. Lumabas. Ah, sige. Chili. Chili.
Kajak na.
May Shanghai pa ba tayo? May Shanghai pa po. Ay, siomay.
Anong sauce na to?
Ay, hindi ko pa na-try na may suka.
Kaya masarap yan.
Lalagyan ng suka, no? Sarap nga sa may suka.
Ba?
Nasa ano kami ngayon, Bulacan. Saan to, pre, sa Bulacan? Anong pangalan ng lugar na to?
Nasa Del Monte.
San Del Monte, Bulacan.
San Jose.
San Jose.
San Jose del Monte, Bulacan.
Masarap nga sa may suka. Chili powder.
Tulog ka na.
Kaya nga, chili powder. Thank you. Dito ka lagi kumakain?
Kami.
Sige po, siomay. Siomay na.
Kuya, di pa tayo tapos.
Kuya, may siomay pa ako. Gwapo.
Hindi, wala ko.
Sige po.
Ay, bawal nga pala si Kuya niya. Pork ata yan.
Ah, bawal ka na ano, kuya?
Bawal sa pork, kuya?
Hindi, kuya.
Pero ito, hindi naman to pork, no? Chicken to.
Wala, hindi siya nagpalagay.
Oo.
Ay, si kuya.
So, ah, okay. Sorry, kuya. Sorry, kuya. Di po namin alam. Sorry po.
Sa ano?
Pero chicken naman yung ano, no?
Convert ka lang din niya.
Bali, Pinoy yun, no, kuya? Pinoy, Pinoy yun, ano, Islam. Ano yung pinagkaiba ng like, yung sa ibang bansa, like, mga Muslim doon, at saka yung sa inyo dito?
Halos parehas din sila.
Halos parehas lang.
Kaso meron siya 75 chapter ng Islam.
Ah, okay.
May Islam na sinasamba sa santo eh. Parang Christian din.
Oo.
Walang baboy.
Every 15 minutes yata, no?
Hindi naman.
Hindi naman. Di ba ganun eh, panay dapa nila.
Hmm?
Panay dapa nila. Panay Hindi. Alam ko ilang beses sila magdasal sa isang araw.
Limang beses.
Lima, ano? Nasa Dubai ako, ganun. Tapos maririnig mo lagi yung parang yung galing sa ano, buong Dubai maririnig mo.
Speaker. Speaker.
Adan niya eh.
Nakakatakot.
Call to prayer.
Mm. Oo, Mm.
Hindi ka sanay, no?
Kapag ganun ko talaga. Oh.
Tapos kanto merong ano, magkakatabi.
Sarap, sarap.
Oo, oo, kuya, ganun.
Pero born Christian ako, tapos inadapt ko lang.
Ah, inano mo lang.
Sarap.
Since